Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Nakita ko po sa mga salitang binitiwan nyo kanina na ang sampung utos pala ay uh, inaalis na ng dating daan. Tama po ba ga?
Hindi, mali naman sa...
Ah, hindi.
Wala naman ako inalis eh.
Sige, sige po.
Inalis ni Kristo. Siya nag-alis eh. Hindi naman ako, ba't mo pagbibintangan?
Actually, uh, nililinaw ko lang po, brother.
Oo, hindi.
Uh,
Wala naman ako sinabing inalis ko. Ang nag-alis si Kristo, inalis niya ang una upang maitatag ang pangalawa. Si Kristo nag-alis eh. Paano niya inalis? O, papakita ko sa'yo ha. Narinig niyo sinabi sa tao ng una, huwag kang papatay. Di ba yan yung nasa sampung utos? Di ba yan yung isa sa utos? Huwag kang papatay. Sino man pumatay, mapapasapanganib sa kahatulan. Datapwat! O, iba ito. Kaya nga datapwat eh. Kung Tagalog ka, alam mo kahulugan ng datapwat, ngunit, subalit. Di ba? Pag ngunit, subalit, datapwat, ay ibig sabihin iba. Datapwat, sinasabi ko sa inyo, ang mapuot sa kanyang kapatid, mapapasapanganib sa kahatulan. Ang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, mapapasapanganib sa Sanedrin. At ang magsabi sa kanyang kapatid, ulul ka, mapapasapanganib sa impyerno ng apoy. Di iba ang kautusan ngayon. Hindi yung huwag kang papatay. Magsabi ka pa lang ng masama, magalit ka pa lang, bawal na. Mas mabigat ngayon. Oh, narinig niyo sinabi sa mga tao ng una, huwag kang mangangalunya. Eh, pag halimbawa, nandun sa kwarto niya yung babae, nandito ka naman sa kabilang kwarto, sa kabilang lansangan, at may daladala kang nangangalunya ka ba? Hindi pa. Maliban, puntahan mo, tiyapusin mo at iyong sipingan. Yun ang sabi sa batas ng sampo. Datapwat! Sinasabi ko sa inyo, ang tumingin sa babae, taglay sa puso ang masamang hangad, nagkakasala na ng pangangalunya sa kanyang puso. Magkaiba o hindi? Magkaiba yan. Magkaiba yan. Yan ang batas ni Kristo. Yung wag mangangalunya, hindi na yun ang batas ngayon. Ang batas ngayon, Tumingin ka pa lang, bawal na. Paano ka pang mangangalunya? Ang inaalis ni Kristo yung ugat. Yung ugat ng pangangalo niya, yung ugat ng papatay, yung ugat ng kasamaan. Yun ang inaalis ni Kristo. Kaya magkaiba, hindi na kami, alam mo sa amin, dito sa dating daan, sabi mo, sa amin hindi, hindi yung pamatay bawal eh. Hindi ka nga makakapatay eh, magagalit ka palang bawal eh. Sino pa? Wala naman tuwan-tuwa ako sa'yo eh. Inundayan kita ng katakot-takot na saksak eh. Wala namang ganun eh. Kaya ka lang naman nananaksak eh. Galit na galit ka doon sa tao eh. Biro mo, labi, isang daat labing isang taksak ang ginawa. Sobra galit nun. Oh, kaya ang inalis yung galit. Bawal yung mapuot. tres kinse, unang Juan. Basa.
Ang sino mang napopoot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao.
Ay! At
At nalalaman ninyong sino mang mamamatay tao ay hindi pinananahanan ng buhay na walang hanggan.
ay Kita mo, di sa atin, sa Kristiyano, mapuot pa lang masama na. Di lalo namang hindi ka napapatay, dahil mapuot pa lang masama na eh. Hindi naman mahirap intindihin yan, kapatid. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.